Hello mga Migs! Good morning, good afternoon, good evening, good night sa inyo kung saan lupalop ng mundo man kayo naroroon. Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan. Pauwi na nga pala ako from school. Time check, it's seven oh seven p m Thursday, August thirty-first, twenty twenty-three. Oh, baka magtaka kayo kung sino ang mga gwapong batang lalaki na nasa phone screen ko. Mga anak ko yan na taga South Korea na kung tawagin ay Bangtan Sonyeondan or B T S. <laughs> Anyways, hindi sila ang ikukwento ko sa inyo ngayon. Ginabi na nga ako sa pag-uwi kasi after ng lunch out at K T V namin ng mga students ko kanina, eh bumalik pa ako ng G L V at nag-prepare for tomorrow's class. G L V nga pala ang name ng school ko, Gateway Language Village. So habang naglalakad nga ako palabas ng school, naisipan kong i-video ang daan papunta sa apartment ko. ten to fifteen minutes lang naman mga migs, kaya walking-walking lang ako. Tsaka exercise ko na rin. Habang naglalakad nga ako, eh, nagmumuni-muni ako. Alam nyo mga migs, ang buhay ay parang isang kalsada. Habang naglalakad ka, eh, marami kang makakasabayan at makakasalubong na iba't ibang klase ng tao. Sa buhay natin, meron mga taong kasabayan mo lang pero nauna pa sa'yong makamit ang tagumpay na minimithi nila. Meron ka ring makakasalubong na nagiging parte ng buhay mo. At yung iba naman, eh, napadaan lang at baliwala sa'yo. May mga tao ring mabagal ang paglalakad kaya mabagal ding marating ang minimithi nila sa buhay. Ganun pa man mga migs, di dapat tayo tumigil sa paglalakad. Mas mainam nga na tumakbo hanggang sa marating natin ang pinapangarap nating marating. Teka, napansin ko nga pala, bakit puro marating ang bukang bibig ko? <laughs> Gusto ko na kasing makarating sa apartment ko kasi pagod na pagod na rin ako. Sino nakaka-relate sa akin mga migs, sa mga kapwa ko O F Ws, di ba? Lagi nating hinanaing eh, nakakapagod. Talaga naman, di ba? Nag-abroad tayo para makatulong sa pamilya at nang maiangat natin ang mga buhay natin. Kadalasan habang naglalakad nga ako mga migs at nakakakita ako ng mga magulang kasama ang kanilang mga anak na masayang naglalakad, eh nakakaramdam ako ng lungkot at namimiss ko rin ang mga makukulit kong pamangkin. Kung di nyo pa alam mga migs, wala po akong mga anak kasi di pinagkaloob ni Lord na magkaanak ako. Huwag nyo nang itanong kung bakit. Ako nga di ko tinatanong si Lord kung bakit di ako nagkaanak. Huwag nyo na rin itanong kung may asawa ako kasi, you know, it's complicated. <laughs> Naalala ko tuloy, sabi ng pastor namin, it's better to wait long than to marry wrong. Matagal naman akong nag-wait, forty-one years, pero wrong pa rin ako.
<laughs> Pero past is past. Okay na ako sa ganito. Nag-iisa man ako, pero I believe in what the Bible says in Philippians four nineteen. And my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. So, kahit wala akong kahawak kamay habang naglalakad sa daang ito, alam kong di lang ako hinahawakan ni Jesus sa kamay, bagkus inaakbayan pa niya ako. O, di ba? Kaya kayong mga singles dyan, seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be added to you. Konting hakbang na lang mga migs at makakapasok na ako sa gate ng community namin, which is Lingnan Shijia. Gusto ko ang place na to kasi accessible sa lahat. Paglabas mo, andyan na ang market, may mga restaurants na rin, at sa kabilang banda naman, andun ang supermarket. May mga drugstores din dito. What I like about this place is matao siya, kaya kahit gabihin ako sa pag-uwi, di ako mangangambang may masamang mangyayari sa akin. Ayan mga migs, nakikita nyo ba ang maliit na gate na yan? Diyan ako papasok. Back gate pala ito kaya di siya malaki. Andun sa kabila ang main gate. Ang gate na yan ay parang isang opportunity na nagbubukas o nagsasara. Pag nagbukas ang gate of opportunity, dapat pasukin mo na kasi baka magsara, eh kailangan mo pang huminto sa paglalakad para mabuksan mo ng susi sa tagumpay. Buti kung may susi ka. Minsan nawawala ang susi mo kaya maghihintay ka ulit kung kailan may magbukas para sa'yo. Ayan mga migs, nakapasok na ako. Pero andun pa sa dulo ang apartment building ko. Huwag kayong mainip. Patience is a virtue. Baka sabihin nyo, ang boring naman ng vlog ko. Di ko naman to ginawa para magpa-impress. Ginawa ko to para mag-share ng experiences ko at makapag-inspire sa inyo. Please bear with me. Pasasaan ba't makakarating din tayo sa apartment ko? By the way mga migs, medyo madilim ang daan dito papunta sa apartment ko. Parang ang buhay mo kung wala ka pa kay Kristo. Kasi kahit anong liwanag at kinang ng paligid natin kung wala tayong personal relationship kay Christ, or we have not accepted Him as our personal Lord and Savior, magiging madilim pa rin ang buhay natin. Para tayong naglalakad sa madilim na daan kagaya nito. Kasi nabubulag tayo at nagiging alipin ng kasalanan dito sa mundo. Kapag tayo ay na kay Kristo, nagliliwanag ang madilim nating paligid. Parang ganyan. Ayan o, guardhouse yan mga migs. <laughs> Siya, baka isipin nyo, nag-aastang preacher ako dito sa vlog ko. Bakit kasi no? Napapansin nyo ba mga migs? Kung puro kalokohan, kabalastugan at kabastusan ang mga contents ng mga content creators, aba, eh, nagva-viral. Sabi pa nga ng isang content creator sa vlog niya, Kung gusto mo raw sumikat, magkaroon nga ng maraming followers at mag-viral ang mga videos mo, eh, gumawa ka ng ingay. Para daw mapansin ka ng mga tao, eh, atakihin mo yung mga malalaking content creators o kaya eh, sumayaw ka ng naka-underwear lang. Mapababae o mapalalaki, magpakita ka lang ng skin mo, yung muscles, yung kaseksihan mo. Well, kung kaya nyo mga migs, eh di gawin nyo. Kanya-kanyang diskarte lang naman yan eh. Pero ako, gusto ko kayong ma-inspire at sana ay may matutunan kayo dito sa mga videos ko. Ayan na mga migs ang apartment building ko. Pero andun pa sa kabila ang door namin. <laughs> Baka sabihin nyo naman, nagpapasuspense ako masyado. <laughs> Di naman masyado. Bale kasi sa isang apartment building, may tatlong unit. Unit three ito, kaya doon ako sa kabila, sa unit two. Di ba nga doon ako sa back gate dumaan, kaya dito ako sa likuran, <laughs> hindi sa harapan. <laughs> So, sa unit two ako, kaya andun pa yon. Patience, patience, patience mga migs. Malapit nyo nang masilayan ang aking apartment. Aba, wala yata mga dancing ladies dito ngayong gabi. Wala ring mga batang naglalaro. Usually kasi sa ganitong oras, may mga middle-aged women na nagzuzumba dito at mga batang naglalaro. Pero ngayon wala. Hmm, bakit kaya? Oh, di ba? Ito na, ito na, ito na. Nandito na tayo sa aking apartment building. Ito, papasok na tayo. At ayan, ako may mga taong naghihintay sa labas ng elevator. Ayan. Alam ko, mga mamshi, na <laughs> nagmamadali din kayo. Pero patience is a virtue nga. O, ayan, pasok na tayo ng elevator. Again, i-press, press, press. Third floor, third floor. Kasi sa third floor ako. Ayan. Ayun, yun, yun. Ayun, na-press na. Ayan. So, bale ako yung unang lalabas kasi, ayun, kamay ko ang likot. <laughs> Open sesame! Yoo! Ayan, madilim. Pero liliwanag din yan again. Oh, so, ayan. So, eto yung aking door. Nasa three oh one ako. At eto naman yung mga neighbors ko. So, ayan. Bubuksan ko na ang aking pintuan. Kaya, mga migs, bye-bye muna! <laughs>